Hello Lord nine fans! For this video, I'm going to share my ultimate guide pagdating sa mga HOMUN or yung parang pet system ng larong to, and as an F two P, ano yung mga target mo, di ba, na mga HOMUN. So HOMUN is uh, eto siya, and unang-una, paano ba mag-summon or mag-incubate ng HOMUN? Well, kailangan mo minimum na ano, eto, ano tawag dito? Di ko alam, basta. Ang minimum is ten points, no? Kunyari eto, one point, two point, four point, eight points, sixteen points. Kunyari eto, two, four, so kulang, di ba? Di ka makapag-summon. Pero kapag yung isa, twenty-four, ayun, no, di ba? Pwede ka mag-summon dyan. And andyan na yung mga lalabas na ano, chances. So pagdating sa mga HOMUN, I think kailangan mong ano, uh, sa una, no, kailangan mong uh, mag-combine na mag-combine ng dalawang klase. One is for early game and one is for mid game. Uh, para sa akin, ang pina-early game na mga HOMUN is yung mga may ganito. May mga attack power, uh, M P recovery in battle, di ba? So makikita nyo, uh, rank three na yung aking ano, uh, HOMUN, Loneliness three. Kaya medyo mas mataas yung kanyang mga stats, and ma-attain mo yan through combination. Okay? So combine-combine mo lang sila, pero ang prerequisite nito is dapat kaparehas sila ng pangalan, di ba? Kunyari, uh, dalawang loneliness, pag pinag-combine mo, maging ano sila, loneliness one. And then maghanap ka ba ulit ng ibang loneliness, dalawang loneliness uh, one, pag pinag-combine mo sila, magiging ano sila, loneliness two, blah blah blah. So yun yung mga pwede mong ipag-combine. Kunyari itong dalawa, peace tsaka joy, makikita nyo, di sila pwedeng i-combine dito, di ba? Despite almost uh, similar yung kanilang stats, pero dahil magkaiba sila ng uh, pangalan, they can't be combined, okay? And mas maganda rin kapag combination para hindi ka maapektuhan ng R N G. Dapat parehas na yung ano nila, yung stats nila. Kaya kung target ko lang naman is M P recovery. So dapat yung loneliness na lumalabas, uh, M P recovery din yung nandito sa kanyang third slot, no? Otherwise, kung iba yan, eh baka ano, di ba? Baka mayari pa yung combination. Mag back to zero ako, di ba? Ganun yun. So may mga ano ko rito eh. May mga, ayun no, okay. So pwede akong gamitin to. So saan ba nakuha tong mga visit na to? Ako mo yung iba sa grinding, yung iba sa mga boxes, and sa mga ano rin, no, dito rin.
Pag may mga dinidismantle ka or nire-release, kunyari, may pwede ba akong i-release dito? Bug weight. Pero, pwede akong i-release tong wish na bug weight na to. So, pag nirelease ko to, may chance na mamigay siya ng box, no? Tulad nito. Ayan, no? Oh, so hindi siya namigay. <laughs> May chance lang, di ba? So, ngayon, pwede akong mag-incubate uh, and try kong palabasin or magpalabas ng madaming ganito, no? Loneliness, tapos may M P recovery. Kasi yun yung kailangan ko. So, so eight points, kailangan ko ng two points. Ayan, incubate. Ayun, no? So, hindi siya lumabas. four, five, six, seven, eight. Kasi dito, ano eh, sa at least ten points doon agad lumalabas yung mga, ano eh, yung mga loneliness na may M P recovery. Ibig sabihin, uh, mas madali silang i-tier up ng i-tier up, di ba? Mas madali silang isagad. Sila yung best sa mga F two P na ano, uh, early game na ano, HOMUN. So, ubos na yung mga blue ko. I think pwede ako rito. Ayan. So, peace, pangit. Ito. Uy! All damage, bug weight na naman. Visit na to. So, itong mga may all damage na kanto, ito yung I think magandang pang mid, uh, game. Kaya, uh, nag-ipon din ako ng ganyan. So, I think pupunta ako sa peace. Ito. Bukod sa mag-ipon ako ng ano, loneliness, mag-ipon din ako ng ano, mga peace. Yung mga may all damage, di ba? Para pag nag mid game na and sobra-sobra na ako sa M P recovery, pwedeng eto na yung mga isalpak ko. So makita nyo may isang piece dito pero attack power plus four. Hindi siya okay, no? Yung all damage biglang napalitan ng attack power, wala, no? Downgraded na yun. Hindi na yun pwede. Kaya tong mga to, tatapon mo yan. Diba? Tapon, mga ganyan. Ayun, no? So may nagpakita na box. Ito hindi ko rin kailangan. Ito, bug weight na naman. Ayoko niyan eh. Ito, ayan. So pwede kong itapon. And, uy, di ba? May kapalit na box. Pag may kapalit na box, pwede mong gamitin yan, Brad. And, uy, ano yun? Lalaking bola nun ah. Ang pwedeng isamon yan ah. Ayun oh. So, sing sixteen points. Peace, pangit. Tapon ulit yan. And yung isa, ninety-six oh. Okay. Bam! All damage. Ayun oh. Yung mga ganito. Ito yung mga magagandang pang mid-game. Di yata to mid-game, no? Pang mga ano na to eh.
Ang mga pay to win na to, yung mga gantong pet. So, mahal yung ano, yung kanyang requirements, no? Malaking bola yung kailangan mo na accessible yun sa mga pay to win, syempre. Na yung mga ganon, pag may nakuha ka, pwedeng itago mo muna, di ba? Ang importante is continuous mong ipa-level up na ipa-level up yung pang early uh, game mo na HOMUN para may dagdag power ka pa rin, okay? Kunyari, itong pet ko ngayon, pag i-remove ko to, ayun no, di ba? Plus two hundred seventeen din to eh. Oh, oh, di ba? Plus two hundred power, F two P only. Anyways, ayun lang. That's it for this video. Thank you, bye-bye. Like, subscribe.